If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my D J revolves it.
So this becomes legal na kasi it's an indirect double taxation. Why? Although it's on the same property, iba na yung taxing authority. It's no longer the government of, pa- of Pasay. It's already the national government imposing the law. So
Guys, so spend a day with me. Pupunta tayo ngayon ng M O A. Ayan. Hi guys! So spend a day with me. I'm with Rian. So pupunta po kami ng ano, ng M O A for today. Mag-food trip tayo and such. And outfit check. So balita namin kayo kapag nasa M O A na kami. Bye! Yon, touchdown. Dito na po tayo sa M O A. Yan. As you can see, kabababa lang po namin ng bus. So, baka po mag-ano muna kami, um, kain.
Hi,
And while waiting kay ate. So, saan mo trip? Saan mo trip kumain?
IKEA.
<laughs> Tas ice cream, pwede.
Ay.
Oh.
Pwede. Or kahit saan dyan, kung ano meron nakita na.
So, okay, sige. Tara?
Tara.
Sabihin namin guys, kapag nasa IKEA na kami, papalamig din tayo. So, ayun guys, nandito kami sa may taas. Mag-video lang muna kami. I-videoan ko si Rian. Here's the behind the scene po ng um, pag-video ko kay Rian. Papunta na kami sa IKEA. Para, para ano, medyo mabilis. Guys, medyo nahihiya ako. Oh, pero dito na kami. IKEA. Yan.
Mm.
Dito na kami. So, anong ano mo, bet mo?
May empanada, ang sarap.
Mm-mm, yes. Anong bet mo? I think ano ako. Um, empanada.
Personal.
Mag-empanada ako. Tapos, brownies. Pila na tayo.
Hindi pa rin siya na.
Guys, ito yung ano, yung Spanish bread. Ang affordable, forty-nine. Tama ba? forty-nine pesos. Kapila na kami. Yan. Si Rian yung magbabayad. Dito, nakapila na kami.
So, ayun guys, nakabili na kami. Ito, ito yung mga nabili namin. Mga nabili namin, chicken empanada, chocolate caramel, brownie, tas itong ano, Spanish bread na nakita natin kanina. So, ayun, mag-ano tayo. Titikman natin. Ayan. Ito. Ito laman. Chicken empanada. Medyo dry siya. Dry. Ito lang yung laman. Tikman din natin yung ano, brownie. Ay, ang sarap. Tingnan niyo yung brownies. Ang laki. Hati na lang kami since, kasi feel ko masyado siyang matamis. <clears throat> Ito yung akin. Ito. Balance yung taste niya. Salt. May pagka-salty yung caramel.
Hindi siya masyado matamis.
Mm-mm. Pwede siya. Ng IKEA. Nandito uli kami sa may pwesto namin kaganina. Katabi nung Chowking, which is yung Bonchon doon kanina. Ayan, kasama ko na sila. Magumukbang si ate. Hi guys! Hi ate! Yan. Dito kami magmumukbang kasama si ate.
Ano gagawin?
Check tayo. Ah, may challenge si ate. Ang two hundred peso challenge. Ayan o. Yan, kakain na. Kain.
One eternity later.
Yan, akit po kami dyan. Kaso nga lang, sira escalator.
Huwag niyo na pansinin yung buhok ko, guys. Hi, ate. Hi, Rian. Si Rian.
Hindi dahil magaling ako.
Ganda ng sunset.
Mga kaibigan na lang.
Ang gulo na ng buhok ko, guys. Grabe.
Sabi niya.
Ang ganda, oh. Ito na yung behind the scene ng ganap namin kay Rian. Yun guys, dito na po natatapos ang ating vlog ng gala serye natin. And ayun, kasama ko pa rin sila ate. Hi ate, hi Rian. Uuwi na kami. Thank you. Salamat sa panonood.